Ano ang mas mahalaga, kayamanan o Diyos? Uunahin mo ba ang Diyos? Ang mga wildfire sa Los Angeles ay sinunog ang halos 24,000 ektarya at nawasak ang 12,000 mga gusali. Ang mga materyal na kayamanan at pag-aari ay mawawala rin balang araw. Ano nga ba ang tunay na mahalaga sa buhay?
Kapag huminto na ang mga trumpeta, pitong anghel ang magbubuhos ng kanilang mga mangkok sa lupa. Ang unang mangkok ay magdudulot ng masakit na mga sugat sa mga yaong may tanda ng hayop. Ang ikalawang mangkok ay gagawing dugo ang dagat. Pinapatay ang lahat ng mga nilalang dito. Ang ikatlong mangkok ay gagawing dugo ang mga tubig tabang, na dahilan upang hindi ito mainom. Ang ikaapat na mangkok ay magpapatindi sa init ng araw, na sinusunog ang sangkatauhan. Ang ikalimang mangkok ay wawasak sa kaharian ng Antikristo at magdudulot ng pagdurusa sa mga tagasunod nito. Ang ika-anim na mangkok ay maghahanda para sa huling labanan sa pagitan ng Diyos at ni Satanas, kung saan ang sangkatauhan ay tatayo sa kadiliman at sa huli ay tatalunin ng Diyos. Ang ikapitong mangkoki ay magpapakawala ng ganap na kaguluhan, kasabay ng mga lindol at yelo. Kung handa kang tumayo sa panig ng Diyos at magsisi, Amen. Babala, nagsimula na ang malaking kapighatian na ipinahayag sa Aklat ng Pahayag. Bumalik na si Jesus upang iligtas ang kanyang mga tao. Kung hangad mong salubungin ang Panginoon, Amen. Dating maunlad na lungsod, Los Angeles ngayon ay tila isang purgatorio, kung saan ang di mabilang na kayamanan, magagarang sasakyan, at mga mansyon ay naging abo sa isang iglap. Ito ay isang paalala na ang lahat ng yaman sa mundo ay pansamantala lamang. Tanging ang mga kayamanan sa langit ang walang hanggan. Tulad ng sabi ni Jesus, "Huwag kayong mangagtipon ng mga kayamanan sa lupa, kundi mangagtipon kayo ng mga kayamanan sa langit." Mateo 6:9-20. Ang mga pagpapala ng kaharian ng langit ay lampas sa ating imahinasyon. Doon, mananahan ang Diyos kasama natin at ibibigay ang lahat ng ating pangangailangan. Hindi na tayo makakaranas ng gutom, tutuntong sa ospital, o matatakot sa libingan, o mag-aalala tungkol sa kamatayan. Mabubuhay tayo sa mga pagpapala ng Diyos magpakailanman. Mga kaibigan, handa ba kayong hangarin ang mga kayamanan ng kaharian ng langit? Amen. Sa langit, mayroon isang libro na nagtatala ng ating buong buhay. Bawat mabubuting gawa at bawat maling gawain ay tumpak na nakatala.
Sinasabi sa atin ng Biblia na sa araw ng paghatol, hahatulan tayo ayon sa nakasulat sa aklat na ito. Ngunit narito ang isang bagay na nakakagulat. Bagamat naitala ang ating mga kasalanan, kung taos-puso tayong magsisisi, ang mga pagkakamaling iyon ay maaring mabura. Gaya ng sabi ng Diyos, bagaman ang inyong mga kasalanan ay maging tila mapula, ay magiging mapuputi na parang niebe. Bagaman maging mapulang gaya ng matingkad na pula, ay magiging parang balahibo ng bagong paligong tupa. Yaong mga tunay na nagsisi ay isusulat ang kanilang mga pangalan sa aklat ng buhay ng Kordero at sa huli ay papasok sa kaharian ng langit upang makasama si Jesus. Handa ka bang magsisi sa Diyos at maitala ang iyong pangalan sa aklat ng buhay? Habang hinahagupit ng bagyo ang ating buhay, tigilan ang pagsasabing abala ka sa pagkita ng pera dahil hindi kayang iligtas ng pera ang iyong buhay. Tigilan ang pagsasabing abala ka sa trabaho dahil hindi ka kayang iligtas ng trabaho. Tanging ang Diyos lamang ang makapagliligtas sa iyo.
Sabi ng Diyos, "Ako ang inyong tagapagligtas, ako ang inyong pinakamakapangyarihan sa lahat. Magbantay, magbantay, ang nasayang na oras ay hindi na maibabalik kailanman. Tandaan ito. Walang gamot saan man sa mundo ang naghihilom sa panghihinayang."
Nauubos na ang oras. Handa ka bang magsisi at bumaling sa Diyos? Isigaw ang Amen. Ganito ang sabi ng Panginoon, na gumagawa ng daan sa dagat, ng landas sa mga malawak na tubig. Ang Diyos ay gagawa ng paraan kung saan tila walang paraan. Kung naniniwala ka rito, Amen.
Ayon sa Biblia, mayroong pitong uri ng tao na hindi ililigtas ni Jesus. Uno, walang pananampalataya. Ang mga hindi naniniwala kay Jesus na siya ang Kristo. Kung walang pananampalataya, walang kaligtasan. Ikalawang yaong naghahangad ng ibang paraan ng kaligtasan. Kinikilala nila ang kanilang pangangailangan para sa kaligtasan ngunit tumangging lumapit kay Kristo. Tatlong mapagpaimbabaw, mga individual na mukhang deboto sa simbahan ngunit hindi naiiba sa mundo. Apat na apostates, yaong mga dating naniwala ngunit tumalikod sa kanilang pananampalataya. Ikalima, mga lumalapastangan sa banal na espiritu. Sinabi ni Jesus na ang kalapastanganan laban sa banal na espiritu ay hindi patatawarin sa panahong ito o sa darating na panahon. Anim, ang mga patay. Pagkatapos ng kamatayan ay darating ang paghuhukom. Walang pangalawang pagkakataon na baguhin ang kapalaran ng isang tao. Pitong yaong mga tumanggi sa pagbabalik ng Panginoon. Si Jesus ay babalik upang iligtas ang kanyang mga tao. Ang mga tumatanggap sa kanya ay may pagkakataong makapasok sa kaharian ng langit, samantalang ang mga tumatanggi sa kanya ay mahuhulog sa kapahamakan, umiiyak at magngangalit ang kanilang mga ngipin.
Kung kabilang ka sa mga nagnanais na salubungin ang pagbabalik ng Panginoon, Amen.
Tumunog na ang ikapitong trumpeta, narinig mo na ba ito? Sabi ng Diyos, ang makapangyarihang Diyos ay ang makapangyarihan sa lahat, nakakamit ang lahat at ganap na totoong Diyos. Hindi lamang niya hawak ang pitong bituin. Siya ay pinagkalooban ng pitong espiritu. May pitong mata, binubuksan ang pitong selyo at binubuksan ang balumbon. Ngunit higit pa riyan, pinamamahalaan niya ang pitong salot at ang pitong mangkok at inihahayag ang pitong kulog. Matagal na panahon na rin ang nakakalipas nang pinatunog niya ang pitong trumpeta.
Nagbabala ang mga propeta na sa 2025, isang salot na mas malala pa sa COVID-19 ang lalaganap, na posibleng magdulot ng pagkamatay ng 370 milyong tao. Bukod pa rito, ang ilang mga propeta ay naghula ng isang napakalakas na lindol at mapaminsalang tsunami sa Hulyo, na magdudulot ng walang kapantay na sakuna sa ilang mga bansa. Ang taong 2025 ay magpapagimbal sa buong mundo. Maraming tao ang nababahala sa mga paparating na sakuna. Ang ilan ay nag-iimbak ng mga supply, ang iba ay nagtatayo ng mga tirahan sa ilalim ng lupa, at ang ilan ay nag-iisip na lumipat. Ngunit makakatulong ba talaga ang mga kilos na ito upang makatakas sa mga sakuna sa hinaharap? Hindi. Ang ating tanging kaligtasan ay nagmumula sa Diyos.
Sabi ng Diyos, "Ako lamang ang pag-asa ng sangkatauhan at higit pa rito, ako ang siya kung saan nakasalalay ang pag-iral ng lahat ng sangkatauhan."
Nais mo bang unahin ang Diyos upang matanggap mo ang kanyang proteksyon? Amen.